Dahil 7th birthday nga ng panganay ko, magpapakain tayo sa mga kaklase niya. Magluluto nga ako ng spaghetti with tinapay. O, di ba? Saktong pamerienda sa mga bata. Mare, dahil low budget nga tayo, magluluto tayo ng 2 kilong spaghetti at saktong-sakto na to sa pangmerienda ng mga bata. O, di ba? Meron nga tayo dito 3 kilong spaghetti sauce, 2 kilong pasta, isang habang tinapay, Reno, cheese, at syempre mantika. At syempre hindi mawawala ang sardinas panglahog. Uy, hindi kasali yan. Meron din tayo dito instant coffee, Lucky Me, at saka asukal, o diba, pangkape. Uy, charis lang man talaga. Mari, bumili na nga rin ako ng lagay ng spaghetti. Bali, karton nga lang yan para medyo presentable naman, di ba? At saka mga tinidor. Wala na tayong juice kasi hindi naman kasi sa kanila allow yung juice. So, mas better na talaga na tubig na lang yung iinumin ng mga bata. Meron naman kasi silang isang galon na tubig sa loob ng classroom nila, kaya yun yung ginagamit nilang pang-inom. Ari na nga, mag-uumpisa na nga ako magayat ng mga hotdog para sa spaghetti na gagawin nga natin. Ito yung pinagbabalatan ko na nga para naman huhugasan muna natin at pagkatapos nga naman ito hugasan, tsaka natin ito i-ready paghiwa-hiwain. Ay, kung tutuusin mga mare, late na nga itong video na ito na nagawa ko na nga. Dahil itong video na to ginawa ko noong August 31 pa. O diba, hindi naman masyadong late. O hindi naman. So mali na nga at na-late na ng sobra-sobra ang aking pag-upload nga ng video na to dahil nga sobrang na-busy rin ang lola ninyo at ang kumare ninyo. Kaya naman ay late na din ako nakapag voice over. Biruin mo, 2 linggo na nakalipas bago ko pa mai-upload yung video na to. Nagkasunod-sunod na nga rin kasi ang mga pangyayari mga mare dahil dumating din ang bagyo. Kasama ang palad nga rin mga mare, inaabutan nga rin kami ng baha. Ewan ko ba bakit nakarating na rin sa amin ang baha. Dati naman hindi kami binabaha pero bakit ngayon binaha na kami? Siguro dahil nga sa sobrang lakas nga ng bagyong iyan. Mabuti na lamang ay huminto na nga ang ulan at kung hindi pa siya huminto, nako, siguradong nasa loob na ng bahay talaga namin ang baha. Mabuti at nandoon pa lang sa aming balcony. Balcony! Ayan nga, isinunod ko na nga dyan ang mga bawang, sibuyas, at syempre yung iba pang mga ingredients. Hindi ko na iisa-isahin. At dahil nagmamadali na nga kami, eto na, nakaripak na rin sila at nakaready na yung para kay teacher. At syempre nakabukod na rin yung para sa mga guard. Syempre kailangan natin bigyan yung mga guard, di ba? Baka mamaya hindi tayo papasukin.
Oh, dali mo na. Ayan, tara na.
Papunta na kami sa school ng anak ko at kasama ko ngayon bunso ko, o, di ba? Para maghatid ng ayuda. Uy, merienda pala. Uy, ano ba yun?
Kakain. <laughs> Yung bata, oh.
Ang haba, ah.
<laughs> Happy birthday.